Merong kanta na ang lyrics ay nagsasabing, God is good all the time. Minsan pag nadidinig mo ang lyrics, medyo napapakanta ka pa, di ba? Siguro naranasan mo na mga pagkakataon na kung kailan masarap kantahin yan dahil sa mga pagpapala at magagandang pangyayari. Pero may mga panahon na parang ang hirap kantahin dahil sa bigat ng sitwasyon. May mga panahon na parang kalahati ng isip mo ay nagsasabing, God is good all the time. At yung kalahati <laughs> naman ay parang nagsasabing, talaga ba? Lalo na kung may iniinda kang problema. So ang tanong, talaga bang God is good all the time? Ang kabutihan ay permanenteng katangian ng Diyos. Ibig sabihin, hindi ito nagbabago at mababago pa. Kaya lang, may mga pagkakataon na pilit nating inuunawa ito sa pamamagitan ng ating karanasan. At ang problema, ang karanasan, pabago-bago yan. Minsan masaya, minsan malungkot, minsan maganda, minsan hindi kagandahan. Idagdag mo pa ang katotohanan na ang ating pangunawa ay limitado. O ibig sabihin, hindi natin lubos na nauunawaan ang mga pagkilos ng Diyos. Nandyan din yung mga pagkakataon na pag tayo ay nasaktan, malungkot o problemado, eh parang doon na lang tayo nakapokus at hindi na natin namamalayan ang mga pagkilos ng Diyos. Sa mga ganong pagkakataon, tandaan mo na kailangan mo ng pananampalataya at pagpapasakop sa Diyos. Ang kabutihan ng Diyos ay isang permanenteng katangian at katotohanang pinanghahawakan at hindi lamang isang pansamantalang karanasan. Sabi nga sa Bible, alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Kilalanin mo ang Diyos sa pamamagitan ng Biblia at panghawakan ang katotohanan na ang Diyos ay tunay na laging mabuti kahit sa mga panahon na parang mahirap unawain ang sitwasyon. At dahil ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, tiyak na mararanasan mo ang kabutihan niya. Hindi mo man ito laging maunawaan at mabakas. Hindi magbabago ang katotohanang mabuti ang Diyos. Tiyak yan! Kaya, asa ka pa.